Hello po mga kakusina, magandang tanghali. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano maglaga ng itlog na hindi siya nababasag. Diba mas malimit na kapag naglaga tayo ng itlog, lalo't gagawin natin sa, bawa, gagawin nating ano, quick quick, eh kailangan talaga buo yung ating itlog. Ayan, ito tuturo ko po sa inyo kung paano. Ayan, ip, uh, tapos ipatas ang ating itlog, lagyan natin siya ng tubig na pantay lang sa ano, sa itlog. Ayan, pantay lang siya. Pagkatapos po, ayan, ilalaga natin siya sa mahinang apoy lang. Huwag nating dadamihan ang tubig. Huwag nating ilalampas sa itlog ang tubig kasi doon sila nag ano, nagbabangga-bangga. Tapos pag malakas ang apoy, doon sila nagbabanggaan kaya nasisira yung ating itlog. Kaya ang gawin na lang po natin ay uh, pantay ang tubig sa itlog tsaka mahina lang yung apoy. Ayan, uh, nalagyan ko na siya ng ano, ng mainit na malamig na tubig. Hugasan natin siya ng malamig na tubig. Ayan. Ayan, kung makikita nyo po, may crack yung pinaka-shell, pero yung loob niyan buong buo. Ayan, tingnan nyo po. Wala po siyang kasira-sira ang ating itlog. Buong buo po ang kanyang puti. Hindi nasisira yung puti at dilaw ng itlog. Ayan. Ganun lang po yung sikreto ng paglalaga ng itlog. Ayan, tingnan nyo, buong buo. Walang sira. Ayan pa. Magkakrak man ang shell pero hindi siya nasira ang kanyang puti at dilaw. Ayan, buong buo. Iba pag naglalaga tayo minsan, naranasan ko kasi yon noon at hindi ko pa alam. Pag naglaga ako ng itlog, basag. Siyam, tapos lumalabas na yung, yung ano, yung puti tsaka yung dilaw ng itlog sa shell kasi nga basag na. Ang pangit, 'di ba? Pag open mo ng ano, wala nang laman yung yung itlog.
At hindi na maganda dahil nga siyempre na ano na kasama na sa tubig. Ayan, ganyan lang po ang sekreto para maging buo ang ating itlog. Huwag niyo pong lalaksan ng apoy at huwag ninyong damihan ng tubig. Mahina lang yung apoy at pantay lang ang tubig sa itlog. Ayan. Ayan, tingnan niyo po, buong buo ang aking itlog. Ayan, walang kasira-sira. Thanks for watching. Ayan, gagawin ko kasi siyang kwek-kwek. Ayan, thank you.